Mainit na pagsalubong ang naranasan ni Maria Ahtisa Manalo sa Mr. International 2025 Thailand.
Mag-subscribe ka na!
Talagang umaarangkada ang karera ng pambato ng Pilipinas na si Maria Ahtisa Manalo matapos dumating sa Thailand bilang isa sa mga espesyal na presenter para sa Mr. International 2025. Pagdating pa lamang niya sa paliparan, agad siyang sinalubong ng mga fans, media at Thai netizens na namangha sa kanyang kagandahan at karisma. Hindi pangkaraniwang pagtanggap ang ibinigay kay Ahtisa dahil mismong sasakyan ng Miss Universe Organization ang sumundo sa kanya. Ito ay malinaw na patunay ng malaking suporta at kumpiyansa sa kanya bilang opisyal na kinatawan ng Pilipinas para sa nalalapit na Miss Universe 2025. Bukod sa kanyang papel bilang presenter, dumalo rin siya sa iba't ibang media interviews kung saan muling ipinamalas ang kanyang talino at galing sa pakikipagkomunikasyon. Kabilang din sa kanyang schedule ang mga charity-related events, official gatherings at sponsor activities. Isa sa mga highlight ay ang pagpili kay Ahtisa bilang bagong endorser ng isang prestihiyosong sponsor ng Miss Universe, isang malaking dagdag sa kanyang kredibilidad at preparasyon. Sa dami ng mga kaganapan, malinaw na si Maria Ahtisa Manalo ay isa sa pinakaabangang kandidata. Habang papalapit ang Miss Universe 2025, mas lalong tumitibay ang kanyang presensya bilang pambato ng Pilipinas na tunay na ipinagmamalaki ng bayan.